Makibalita tayo sa paggunita ng undas ng mga kapuso natin sa Mandaue City. May ulat on the spot si Nico Sereno ng G M A Regional T V. Nico?
Yes, Cecil, dagsa na mga tao sa mga sementeryo dito sa Cebu gaya dito sa Barangay Guizo sa Mandaue City kung saan magkatabi ang apat na mga sementeryo. Papasok pa lang dito sa Barangay Guizo, isinara na ang bahagi ng kalsada papunta sa apat na malalaking sementeryo. Kaya kailangang maglakad ng mga tao papunta sa mga sementeryo at sa mismong puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Dito sa Saint Joseph Roman Catholic Cemetery, mahigpit ang seguridad na ipinapatupad sa mga papasok at iniinspeksyon ang kanilang mga gamit. Umaga pa lang pero may na-confiscate ng mga gamit panlinis ng puntod at mga matutulis na bagay gaya ng gunting, paleta at lagari. Maging mapintura, ipinagbabawal na rin ngayong araw at bukas dahil daw sa dami ng tao. Sa loob naman ng sementeryo, naabutan natin na nag-inspeksyon ang mga kawani ng Bureau of Fire. Maliban sa mga exit areas, sinusuri nila ang linya ng mga pailaw sa mga nitso. Nakagawian na kasi ng mga Cebuano na magpapalagay ng bumbilya sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay sa loob ng dalawang araw ngayong undas. Busy na rin ang mga nag-accommodate para sa mga pamisa o mass intentions sa mga patay. Abala rin ang mga manalabtan o mga nag-alay ng dasal, rosaryo at panalangin para sa mga patay na siyang ikinabubuhay rin ng ilan ngayong panahon ng undas. Cecil, twenty-four oras daw na bukas ang mga sementeryo dito sa Mandaue City pero ipinagbabawal ang mga tao na mag-overnight. Maari lang daw manatili dito sa sementeryo, maaring magtagal rin sila pero bawal ang pagsiset up ng tent para sila ay mag-overnight dito sa loob ng sementeryo. Cecil?
Maraming salamat, Nico Sereno ng G M A Regional T V. Bukod sa pagbisita sa mga sementeryo, may mga pinili ring magbakasyon ngayong long holiday weekend. Sa isla ng Boracay, kinaaliwan ng mga turista ang Halloween activities doon gaya ng Festival of the Dead kagabi. Inaasahan ng Malay Tourism Office na madagdagan pa ang one hundred thirty-four thousand tourist arrivals mula October one hanggang twenty-nine. Pero dahil sa nagdaang sama ng panahon, suspendido muna ang ilang water activities sa isla. Samantala, may mga residente nang bumisita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay sa Malay. Bawal ang paninigarilyo at pagdadala ng nakalalasing na inumin sa loob ng sementeryo. Pinaaalahanan rin ang mga bisita sa sementeryo na panatilihin ang kalinisan.
Nag-stretching, pumosing, at maya-maya ng harang. At nanghabol ng mga sasakyan sa bahaging ito ng National Highway sa Cebu City, si Son Goku at sidekick niyang si Spider-Man. Sa isang punto, nag-espadahan pa sila kasama ang isang lalaking nakamaskara ni Batman sa gitna ng highway. Kunwari rin silang nakipaglaban sa motoristang naka-Pikachu costume. Bahagi ito ng content na pinost sa social media ng vlogger na si Boy Banat. Pero ang P N P Highway Patrol Group sa Cebu, hindi ito nagustuhan. Hindi na ipinakita sa video, pero meron pa raw silang ginawa na lubhang delikado.
Ang pinaka kuan sa ilahang uh, gibuhat is nagsakay silang tricycle, ang nagdrive si Spider-Man, nasa ibabaw sa tricycle si Son Goku. Si Batman nasa tubangan, and si Batman wala moabot ron, no? So muna nga ato ni silang gipatawag just to inform them nga dili na nila usbon.
Pinapunta sa tanggapan ng H P G seven ang nasabing content creators na sina Son Goku at Spider-Man, na hindi nagtanggal ng maskara at di nagbigay ng pangalan sa media. Sabi nga, with great power comes great responsibility. Kaya ang dalawa, abot-abot ang paghingi ng sorry.
Ngay na pog depensa kay kadalasan sa mga content yun o ngay kog pasaylo sa mga mga fans ako diya, mga nagbasta ako kay umi kabalo nga bawal gyud didto. Unya ako pag gisaad nga di na ako tutron nga content.
Kami kibaw nga sayop na dayto kay sana makakuos, makabala sa mga laing tao nga mga motorista. Mm. Mana karon nga pagingot pag chat nila or pagpangita namo nga pareon mi niari gid mi kay nami may sayop na buhat, so mga mig pasaylo.
Matapos mapagsabihan ng pulisya, pinauwi ang dalawa. Ako si Luan Merondina ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Samantala, libo-libo na rin ang dumalaw sa Manila South Cemetery. Ang latest sa ulat on the spot ni Darlene Cay. Darlene?
Raffy, dagsa na nga yung mga pupunta rito sa Manila South Cemetery para dumalaw sa kani-kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Base sa pinakahuling tala ng mga pulis na nagbabantay dito, mahigit thirteen thousand o labing tatlong libo na po yung mga nandito sa loob ng sementeryo ngayon. Pero mula five A M kaninang madaling araw ay mahigit sixteen thousand o labing-anim na libo na yung pumasok sa loob. Itong nakikita nyo ngayon, yan yung main entrance na kung saan pumapasok yung karamihan ng mga tao. Ang nangyayari dyan sa entrance ay pinaghihiwalay yung pila ng mga babae at mga lalaki, tapos iniinspeksyon yung mga dala nilang gamit.
Sa ngayon, marami nang nakumpiskang mga sigarilyo at baraha. Yung mga vape o e-cigarette kinukuha rin ng mga pulis, pero may number namang ibibigay kaya pwedeng i-claim pagkalabas. May ilang walis din na nakumpiska. Bawal na kasing maglinis dito sa sementeryo dahil yung last day ng paglilinis ay noong October twenty-five pa. Bukod sa mga yan, bawal ding magpasok ng flammable materials, alak, matutulis o matatalim na bagay at pati rin yung mga alagang hayop, bawal din pong isama. Hindi rin pwede ang anumang uri ng sasakyan sa loob, kaya naglalakad lang papasok ang mga dadalaw dito sa sementeryo. Pero malapit dito sa entrance, may wheelchair para sa mga buntis, senior citizen at P W D. May e-vehicles din na pwedeng sakyan ng libre mula entrance papasok sa mga puntod. Bukod dito sa main entrance, eh may mga metal stairs sa Kalayaan Avenue at sa Metropolitan Avenue. Pwede rin diyang pumasok yung mga dumadalaw. May mga pulis ding nagbabantay at mag-iinspeksyon ng mga gamit doon para yan ma-decongest o mabawasan yung mga tao na pumapasok dito sa main entrance. May nakausap kaming ilang dumalaw na may baong pagkain bukod sa dala nilang bulaklak at mga kandila. Meron ding kamag-anak na o magkakamag-anak na nakasuot ng magkakaparehong t-shirt na may mukha ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Narito po yung uh, panayam namin doon sa mga nakausap naming dumadalaw.
Siyempre, importante sa amin dahil hindi, hindi na namin sila nakikita. Miss na miss na namin sila.
Gusto niya yung ganito eh, yung may pa-t-shirt siya. Nung namatay nga siya, binuhat pa namin siya. Medyo marami siyang gusto. Gusto niya rin to, yung dadalawin siya tuwing undas.
Raffy, sa ngayon ay tirik na tirik yung araw at mainit o maalinsangan yung panahon dito sa Manila South Cemetery. Kaya para po dun sa mga kapuso natin na pupunta pa lang po dito, ay siguruhin nyo na magdala kayo ng payong at magdala kayo ng tubig at saka magsuot din kayo ng mga preskong damit. Yan yung latest mula dito sa Manila South Cemetery. Balik sa'yo, Raffy.
Maraming salamat, Darlene Cay. Niraid ng mga otoridad ang isang business process outsourcing o B P O company sa Bagac, Bataan. Kasunod yan ang sumbong na ilang Pilipino na biktima umano sila ng labor trafficking. Balita hatid ni Salima Refran.
Sanib puwersang sinalakay ng A F P, P N P, P A O C at Bureau of Immigration ang Central one Bataan B P O sa Bagac, Bataan. Isinilbi nila ang search warrant para sa pitong gusali sa compound at labing limang foreign nationals na nagpapatakbo ng B P O.
Meron ho kasi kami natanggap na reklamo ng mga Filipinos na biktima na po sila ng labor trafficking dito.
Ngayon, meron din pong mga foreign nationals na nandito sa loob na hindi makalabas.
Hile-hilera mga computer, mga cellphones at mga devices yung nakita dito sa work area ng sinalakay na B P O dito sa Bagac, Bataan. Pero kaiba dun sa mga sinalakay noon ng mga pogo, ang mga empleyado dito, karamihan, mga Pilipino. May mga nakuha ring SIM cards at iba't ibang gadgets. Sa inisyal na pagsilip sa mga desktop, may nakita mga transaksyon para sa online betting abroad. May mga chat na mga ipinasok na halaga, pati na monitoring sa mga e-wallet.
That's two point six million. Ang dami. So sa nakikita nating amount dito, we could be talking of billions of pesos worth of bets at any given week.
This is a result of a month-long uh, surveillance and uh, research operation. May mga initial violations na ngayon pa lang sa, sa ating mga initial na pagtingin. So nakikita natin na we will have a very uh, airtight case against to sa mga suspects natin na narinig.
They are operating a back-end support operations sa businesses. They don't know what businesses they are supporting. Do you know that uh, they are offering cryptocurrency services? Hindi rin alam. Now, if you also offer cryptocurrency services, you have to clarify from the monetary um, monetary monetary board, monetary authorities of uh, the Philippines.
Isang B P O Business Process Outsourcing ang Central One Bataan at hindi isang Internet Gaming Licensee o POGO. May mga permit ang B P O mula sa lokal na pamahalaan, pati na sa Authority of the Freeport Area of Bataan o A F A B. Pero sabi ng mga otoridad,
B P O siya, tapos binigyan siya ng, uh, ng uh, permit ng uh, yung tinatawag nating investment promotion area. Uh, meron siya nung uh, permit doon, but kailangan pa rin ng secondary permit coming from the PAGCOR at yun yung wala sa kanya.
Itinatanggi ang lahat ng ito ng C E O ng Central One Bataan.
Not true. We are running a business services, business support services, right, and we are complying to DOLE. No one is held here against their will. Nothing to hide. We are just a business services support company.
Nitong Hunyo lang, ininspeksyon ng provincial government, A F A B at ng Bagac L G U ang pasilidad. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng mga ahensya ng gobyerno. Ayon sa Central One, nasa one thousand five hundred ang kanilang mga empleyado. Limang porsyento lang raw sa kanila ang mga dayuhan. Ibabiyahe patungo sa P A O C Detention Facility sa Pasay ang mga dayuhan. Pinakawala naman ang nasa pitong daang mga Pilipino matapos iproseso.
We will assist in the case build-up para magkaroon po tayo ng airtight na kaso at ayaw na po ng Secretary of Justice natin na mag-file tayo ng kaso na ultimately madidismiss sa preliminary investigation pa lang.
Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.